Ngayong araw, i-rate ko yung mga sinehan na napanoodan ko na. Kabahan ka na, S M, ang dami mo dito. <laughs> Una, S M Mall of Asia. Unang-una sa lahat, ang comfortable ng mga upuan dito. Tapos ang ganda pa ng pwesto ng mga upuan na kahit nandito ka, nandito ka, nandito ka, maganda pa rin yung length niya from the screen. Ang ganda rin ng IMAX nila, dito ako nanood ng Kingsman one and Oppenheimer and parang nasabugan din ako. <laughs> Medyo na turn off lang ako sa kanila nung nag-book kami ng ticket dito online tapos nawala yung ticket namin. Like, ano yun? Ano pang silbi ng booking online? <laughs> So S M Mall of Asia, eight point five out of ten. Next, S M Mega Mall, eight out of ten. Director's Club nila, okay naman yung upuan. Kaso nung nanood kami, parang hindi man lang nilinis, may mga popcorn-popcorn pa. Pero okay din to kasi ang laki ng leg space plus yung C R nasa loob na mismo ng sinehan, so hindi mo na kailangan lumabas. Dapat lahat ng sinehan yung C R nasa loob na lang eh. <laughs> Ang ganda rin ng IMAX nila dito na sobrang laki na kahit isama mo yung buong barangay nyo, meron pa rin mauupuan eh. Mas gusto ko lang ng konti yung IMAX sa may M O A kasi merong hati yung mga upuan, so parang every ten chair merong daanan sa gitna. Dito kasi sa S M Mega Mall, dulo-dulo lang yung daanan. So basically pag umupo ka dito sa may gitna, dito sa gitna, tapos naiihi ka, tapos ang daming tao niyan, dadaan ka pa papunta dito para lang umihi. Eh kung nilagyan nila dito ng daanan dito, edi sana dito ka pa lang dadaan para makaihi ka. Yun lang yung problema. Kaya kung manonood kayo sa IMAX dito tas sobrang punuan, I suggest na dito kayo sa may bandang dulo. Pero kung di ka naman pala ihi, okay na yan. Ayoko din dito kasi sobrang bagal ng takbo ng pila sa may snack bar na I think kasalanan din kasi konti lang yung empleyado nila eh. Pag pumila ka para bumili ng pagkain dito, aabutin ka ng thirty to forty-five minutes bago makapasok eh. <laughs> seven point five lang din dahil dun sa mga sinehan nila na luma na, sobrang layo pa niya sa may screen and yung sound laging mahina. Halos wala ka na marinig. Next, Fisher Mall Malabon. Maganda sa kanila, ang ganda ng aesthetic nung papunta sa may sinehan nila. So, dalawang beses na ako nakapanood dito and sa dalawang beses na yon, nung nanood ako, laging ang dumi nung sinehan, ang daming popcorn, parang hindi nilinis before ipasok yung next batch. Medyo na-off lang ako dito kasi walang nagbabantay masyado, walang nag-iikot-ikot, kaya naman yung mga ibang nanonood dito, talagang talamak nagre-record, nagpipirata, kahit na andyan mismo, nakaganyan na mismo yung cellphone nila, kaya imposibleng hindi nila makita yon. Fisher Mall Malabon, seven out of ten lang kasi I know na sinehan naman nila to, pero parang greedy lang na bawal magpasok ng outside foods maliban sa pagkain nila. Para sa akin lang yun ah. Next, Lucky Chinatown Mall. Dito wala akong masabi, maganda, malinis, mabango, so ten out of ten. Next, Cinema seventy-six, eight point five out of ten. Sa isang tao na mahilig uminom ng kung ano-ano habang nanonood, nagustuhan ko na meron silang sariling kapehan. Ganda rin yung design sa may loob, okay din yung size ng screen, and ang ganda ng sounds nila dito kahit maliit lang yung mismong sinehan. Hindi ko lang siguro nagustuhan dito ay yung upuan nila na medyo matigas lang. <laughs> And also, hindi naman ako katangkaran pero naramdaman ko yung sobrang sikip na leg space nila. Pero credits pa rin kasi ang ganda ng sinehan. Isa to sa mga sinehan na wala sa isang mall.
Oo, wala to sa isang mall and gusto ko yung design ng mismong sinehan nila, pati yung sa labas. Alam mo yung sa mga ibang bansa na yung mga sinehan nandun lang malapit sa mga bahay nila. Ganun yung nararamdaman kong vibe sa sinehan na to. Next, S M Center Sangandaan. Ito ata yung pinakamalungkot na sinehan na napanoodan ko ever. <laughs> Ko na yung sa snack bar nila, sa lahat ng beses na nagpunta ako dito, laging sarado yung snack bar. Tapos kung bukas man, wala naman sila masyadong binibenta. <laughs> Ganda naman yung sine nila dito, yung upuan nila, ito yung mga lumang upuan, pero maganda pa rin naman. Lamig, comfortable. Ang problema ko lang dito, yung sounds nila. Kasi yung sound nila dito, sobrang hina na minsan mas malakas pa yung sound sa labas kaysa dun sa loob. S M Sangandaan, six point five out of ten. Next, S M North. Sobrang ganda na ng sinehan nila dito para sa area ko. Ito na siguro yung pinakamalapit na sinehan na pinakamagandang panooran. Sobrang linis, sobrang ganda ng upuan, talagang mag enjoy ka dito, lalo na yung mga upuan nila, kahit nakatihaya ka pwede. <laughs> Pero kasi dati ang pangit nito eh, kaya buti na lang nirenovate nila eh. Ganda pa ng mga cinema area nila na talagang gaganahan ka manood eh. Di pa ako nakakapag-IMAX dito pero nakapag-Director's Club na ako and pwede na rin. S M North, ten out of ten. Next, S M Grand Central. Dito, maganda yung sinehan nila kasi bagong-bago pa lang. <laughs> Yung sinehan kasi nila dito kasi kakagawa lang, ito na rin yung mga bagong design ng S M. So ang ganda ng mga upuan nila dito, same yung mga reclining chair nga na pwede ka na talagang humiga na para ka mamasahihin. Ang ganda rin ng sounds nila dito. Dito kami nanood ng Top Gun eh, and halos hindi na ako makarinig. <laughs> May Director's Club din sila, sobrang comfortable din. Siguro konting improvement lang doon sa may cinema lobby nila kasi para ka nasa makabagong McDonald's na. <laughs> Medyo dull lang and hindi mo lang maramdaman na para kang nasa isang sine. S M Grand Central, nine out of ten. Next, S M Valenzuela. Ate, isa to sa mga pinanooran ko na sobrang pangit na sinehan. So ngayon, hindi ko na alam kasi apparently, nag-renovate na pala sila so bago na yung sinehan. <laughs> Yung nakita kong pictures ng sinehan nila ngayon and mukha ng mabango and maganda. Ito na kasi yung bagong design talaga ng S M sa mga sinehan nila eh. Ate kasi, napakapangit. <laughs> Yung tipong yung upuan may amoy na na madadala mo pagkatapos mong manood. <laughs> Pero ngayon, ito na nga yung design nila so hindi ko masabi, pero kung sasabihin ko na kung yung dati nilang sinehan, siguro mga four point five or five out of ten. Pero ito, hindi ko pa natatry ito, pero let's see. Next, S M City Fairview. Medyo matagal na rin since nanood ako dito, and nung nanood kami, ganito pa yung itsura, mabantot din. <laughs> Ngayon, hindi ko na alam kung ano itsura ng sinehan nila, kung nirenovate ba, pero kung ganito pa rin yung itsura, same dun sa S M Valenzuela dati, four point five or five out of ten, sige. Next, Greenbelt, seven point five out of ten. Okay naman yung sinehan nila, medyo naliliitan lang ako and sobrang liit ng leg space. Maganda yung lobby nila, ito yung tinutukoy ko na para ka talagang nasa sinehan. Ayoko lang talaga yung leg space nila na halos dikit-dikit na kayo para kayong mga sardinas sa loob. <laughs> Pero na-appreciate ko naman manood dito, feeling ko lang medyo matagal na siyang hindi nare-renovate, so konting uh, improve lang sa design, so siguro around seven point five out of ten.
Lastly, Trinoma. Sobrang tagal ko na rin hindi nakakapanood dito pero isa lang yung tumatak sa akin. Yung sobrang habang pila dito sa may Trinoma. Hindi ko alam kung ito lang may bilihan ng ticket sa kanila pero sobrang bagal tumakbo niyan. Siguro dagdagan nila yung ticketing outlet katulad nga doon sa may S M para mas mabilis lang yung flow ng mga tao din. In terms of sinehan, medyo matagal na rin ako hindi nakakapanood dito so hindi ko alam kung nirenovate nila pero kung siguro based doon sa may dati, around seven point five out of ten, pwede na rin.